Alam nyo ba guys, itong utensil storage ko is once a month ko lang siyang nililinis. Hindi po siya mahirap linisin kasi nakaseal po yan siya. Hindi yan maalikabukan sa loob. Kaya once ko lang siyang nililinis. Pero ngayon, tingnan nyo naman, meron na siyang dumi. Ayan, nandito sa taas. So, once a month ko lang siya nililinis. So ngayon, linisin natin at ituro ko sa inyo kung paano siya linisin. Ganito lang po siya guys ha. I-tilt mo lang yan, then tanggalin mo ang mga laman ng kutsara. Ayan, tinidor. Tanggalin mo lang siya dyan. Then, ito, tanggalin mo. Ayan, ganito lang siya pagtanggal. Ayan, iangat mo lang siya, angat, tapos tanggal. O, diba? Yan kasi ang nasa ilalim, guys. Ayan. So, tingnan nyo. Once a month lang, pero hindi siya madumi, guys, diba? Kasi very sealed po yan. Hindi talaga maalikabukan yan sa loob, guys. Ayan, o, diba? To, tingnan nyo naman dyan sa loob, guys, o. Saan ba ang dumi dyan? Ito lang, diba? Nasa labas lang or sa gilid. Tingnan nyo sa loob. Diba? Wala siyang dumi sa loob, guys. Ganyan po kaganda ang ating storage utensils box natin, guys. Kaya kung wala ka pa nito, naku, mag-buy ka na talaga dito, guys. Kasi ang ganda talaga ito, napaka-hygienic. So ganito lang guys, punasan lang natin ng malinis. Ayan, napakadali lang naman itong linisin, tingnan nyo. So dyan, yan. Trapo-trapo lang ta. Ayan. Basain muna natin ng kaunti dito. Ayan. Pwede nyo kasi siyang basain guys. Huwag kayong mag-alala kasi plastic po yan siya. Makapal po ang ating plastic ha. Hindi yan pocho-pocho na plastic guys. Napakaganda lang talaga nito. Napaka-hygienic. Ayan. Ayan siya guys, ganun lang. Yan. Wala naman siya kadumi-dumi. Ganito lang ang maglinis guys. Tapos wall mounted na pala ito ha. No need na kayong magbutas pa dito sa wall ninyo. Hindi ito nakakasira ng wall kasi ididikit mo lang ang adhesive dyan. Ito guys, hindi ko na siya tinanggal. Pero dapat tanggalin nyo ito. Pero meron naman kasing lock dito. So hindi ko na lang siya tinanggal. Pero pwede naman siya natin tanggalin guys. Oh, tanggalin natin. Kita ko sa inyo, oh, diba? Sticker lang kasi yan. Oh, gumagana pa rin yan kasi nakalock siya dito. So, iwan ko lang muna yung isa. Diyan lang yung isa. Ayan. Then, ito, hugasan natin. Ito kasi ang nagsisilbing strainer natin. Saluan ng tubig. Hugasan natin siya, guys. Then, ilagay natin. Ayan, napakasimple lang guys sa paglinis ng ating storage. Napakadali lang talaga. At balik alindog na ang ating ano. So ngayon, hindi ko na siya lilinisin dito sa loob kasi wala naman siyang dumi. So ang pagbalik dito, ganito lang. Oh. Ganyan lang. Oh. Then, ibalik natin yung mga kutsara at tinidor. Ayan. So, ito lang siya guys. Marami pa kasi ako mga kutsara na hindi pa nailagay dito. Ayan. Tinidor.
Ang dami na talagang sold out dito, guys. Baka kayo lang hindi pa bumili dito. Napakaganda talaga. Kapag na-close mo na yan siya, guys. Ayan. Yan, nakalock na, automatic. Ganyan lang siya. Simple. Ang ganda talaga niya, guys. Napaka-aesthetic. Tingnan nyo naman siya, guys. Oh, oh, diba? Hindi naman siya gaanong malaki. Ayan, isang dangkal ko, oh. Tapos, dito sa baba, isang dangkal. Tapos, kalahati or 1/4. Yan. Okay, mag-check out na kayo, guys.